Hi guys! Good morning! Nandito na naman tayo sa aming farm. Ayan guys, oh. Oh, di ba? Green na green. Ang daming bunga ng bayabas namin guys, oh. Yung malalaking bayabas to guys. Like that, oh. Ayan. Eto, kukunin ko siya ngayon kasi parang ano siya, oh, may sira na na naman. Ayan, oh. Um, pumunta ako dito guys kasi ano, um, mangu- titignan ko yung halaman namin, ano, tanim namin na pipino. Ayan guys, so may sitaw din. Oh, ang dami ng bunga. Ayan. Yung talong, marami din bunga. Mag-harvest din tayo ngayon guys. Ayan, nandyan, oh, nandyan yung mga talong. Ayan. Oh, di ba? Oh, punta tayo doon. Ayan guys. Good morning sa lahat. Ay. Ayan, ang daming kamote guys. Oh, ayan. Oh, may mga mani. Mani mga yan guys. Ayan oh. Oh, ito yung pipino namin. Oh, di ba? Oh, may ano na siya guys. May mga bulaklak na siya. So, soon to be, mamumunga na siya. Ayan. Oh, nandyan din yung mga kalabasa. Oh, di ba? Oh, ayan, yan yung mga ano namin, oh, avocado, wala nang bunga, ubos na. Ayan. Oh, may mga saging din na malalaki yung ano niya guys, oh. Oh, ayan. Oh, di ba? Ang sarap mabuhay dito sa probinsya guys kasi pag masipag ka, may libreng ulam. Kagaya nito, pag may pag nasa bukid ka lang, magtatanim ka, libreng ulam na yan. Oh, ayan yung mga kamuteng kahoy na yan guys. Pwede mong ulamin din yan, yung dahon niya. Gagataan, pwede din. Ayan oh. Oh, di ba? Ang daming saging, mga papaya, ganon. Oh, di ba? Mga bayabas. Oh, yung tanglad na napaka dami oh. Ayun, tanglad yun. Oh, di ba? Ayan guys, thank you for watching. Good morning sa lahat. Bye-bye.